Langoy. Ini gabi magkuob ko. Pero araw ngayon ganito.
Malalim na yan dyan. Langoy palaka.
Ha?
Langoy palaka. Langoy, langoy nga ba binaki ba? Nailangoy binaki, na langoy nga iniro.
Short lang uban. Huh. Hubo man taning langoy-langoy. Na lang. Di lang pakalitang lawas.
Hmm. Pamaol. Tinaw kayong dagat. Sobrang linaw ng dagat. Sarap maligo. Walang alon. Nagkuha des baboy diha no. Naday pigiri diha guro.
Nas pambot.
Ano as pambot di ay? Ah.
Dado nag isla.
Dan unang isla. Naday des pambot. Bantog ra nga dungog kay diri.
Butang sa short lap. Kuan lang fifteen minutes yung tighaya ko. Ha?
Nya na. Magkuan pa ko ani.